Di ba, sira na yung cellphone ni Mama?
Opo.
Parang may sariling mundo na, no?
<laughs>
Kusang ano, kusang napipindot, hindi napipindot. Oh.
Tapos, ano, lumilipat kahit wala namang ginagalaw.
Nag-ghost touch niya. Nasaan? Tingin nga. Ayun na.
Ano na, sa sarili mundo yan.
Diba tumutunog kahit wala namang...
Sira ulo yun eh.
Oh, ayun na. Ako, ano mapindot, day? Oh. Ikaw nga gamit, day.
Tangina nga yan.
Oh. Okay pa? Ha?
Hindi na.
Bulok na, oh. Basag-basag ako nga.
Ang putang ina.
Testingin natin gamitin.
Napakalag pag ginagamit ko yun, nabibisit ako. So, iba to sa kalsada pag ginagamit ko.
Ano? Bakit?
Kakagigil.
Napakalag.
Napaka.
Kaya, ibibili natin.
Bibili natin.
<laughs> Ano, tara?
Tara.
Tara, let's go. So, pupunta tayo saan?
SM.
SM para bumili ng cellphone. Samahan nyo kami, guys.
Cellphone.
At pumili tayo kung anong cellphone ang bibilin natin kay Mama.
Kay Mama.
Tara, let's go! At ayun na nga.
Nandito na nga pala tayo sa SM.
We got it all for you.
All for you.
Yan. Dito na tayo sa SM, guys. Bibili na tayo ng cellphone.
Cellphone ni Mama.
Anong brand kaya bibili natin? Anong brand ba bibili natin, Day?
Ano na lang, yung magkaparehas ng charger ng cellphone ko.
Oh, ayun nga, ganun nga. Sa ano tayo? Sa Realme. Para malakas.
Realme?
Oo.
Magkaparehas kami, Mama.
Aray ko. Dapat sa itapon sa second floor eh. <laughs> Magkano budget natin?
4,000.
4,000. Oh. Sige, mga 4,000 lang. Ikaw nagsabi ng 4,000 lang, ha?
De, joke lang. De, joke lang, joke lang, joke lang.
Yan tayo dito.
Di na mo din binili yung akin.
May mumurahin ba dito?
Smartphone, tablet, sir.
Mag-tablet na lang.
12.
Mag-tablet na lang sa Mama.
Abang hindi latest. Ito.
Yes po.
Ano?
Ano yun?
Realme.
C61, sir.
Ano specs nito? Ito pala.
Meron tayong 64 gig, sir. 128 tsaka 256 gigs.
Ano ba camera nito?
50 megapixel naman po yung camera niyan, sir.
Okay din camera, pan TikTok. Malinaw din ang camera, oh. Oh.
Smartwatch.
Oh.
I wash.
Oh, smartwatch.
Smartwatch.
Gusto mo niyan, Day?
Mm-mm.
Ha? Kaso di ka gusto.
Ito pa yung cellphone mo eh.
Oh, bayaran mo na, Day.
Flagship pa yung cellphone mo eh. <laughs>
Iyon. Oh, gusto daw niya nito. 799. 799 po ito?
7, oh, bali 800, sir.
Oh, 800 lang pala, oh.
Sige na, ya.
Merong noise cancellation yun.
Is birthday ko, oh.
Birthday mo.
<laughs>
<laughs> Tapos sa birthday mo.
Kakulay pa naman yun ng cellphone mo, ganyan no,
Lalo
Sige na, kuya.
beige.
kang di makakarinig pag tinatawag ka.
<laughs>
Oo.
Ay, hindi kunin mo. Hindi ko naman pera, pera mo naman yan eh.
Kuya, bibili mo ako ng wireless headphone.
Ayun na.
Ayun, reresibuhan lang i-ano ko.
Picture muna tayo, Day.
Picture daw muna kayo. Tapos TL.
Ayun, no.
Check siya naman.
Pera.
Connected.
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 Ah, sige.
Ah, try mo nga.
Punta ka na sa ano, sa sound sa TikTok.
Sounds. May music ka ba dyan? Sige, kahit ano lang.
Wala.
Tutugtog yan kahit wala ka net. Ayan, oh.
May net po ba?
Hindi. Oh, tumutunog. <laughs> Ano ba dito, ano? Angas, ah.
Meron na akong dadalhin sa airplane. <laughs> May AirPods pa nasama. Sabi, usapan lang cellphone eh.
<laughs> Ayan, kunin mo na, kunin mo. Andiyan na, andiyan na, bisa mo. Andiyan na, andiyan na, andiyan na. Ayan. Saan mo tatago? Sa likod. <laughs> Yan na, ano mo. Sige, sige, okay na yan. <laughs> Ah, ah.
Mama! <laughs>
Ah, bisa mo.
Ano sasabihin ko?
Ah. Bala ka, kahit ano.
Ano?
Oh. Ah.
Ma, nasa cellphone mo?
Ah, asan?
Ando to, naka-charge.
Ah, ka-charge. Ah, di ba si Rana yun?
Nagloloko.
Ah, di ba si Rana?
Naka-charge!
Oo nga.
Di ba si Rana?
Tapon mo na yun!
Uy, bakit?
Bato mo dun!
<laughs> Bakit?
Grabe ka naman.
Tumayo ka, tumayo ka.
Oh, tayo ka daw. Tayo ka.
Aray ko.
Pikit! Pikit! Pikit!
Oh, pumikit ka daw.
Milo. Boy.
Pikit! Ah, open!
Eh. Aben.
Wow. Totoo ba to?
Ah.
<laughs> Ha?
Oh.
Bo.
Oo, oo, oo.
Oo.
Ipis laman niya, ipis.
Baka naman pa-prank mo ako, ha?
Hindi.
Ipis laman yan.
Nasa si Kuya.
Ah.
Oh, oh.
Oh.
Oh. Oh.
Wow, ba.
<laughs>
Ang gagay, ang ganda.
Mama, baka mabasag mo agad ha.
Eh, lagyan na agad ng ano yan.
Ah.
Oh, Mama, kaparehas tayo
Ay, saan ko
O talagang ano.
ng charger.
Ito, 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 ito.
Manghiram ka sa akin.
Oh, ayan oh. Lagyan mo agad yan.
Ah, yan. Yan, yan.
Wow.
Wow, sana all.
Wow. Sana all, no?
Nawala yung cellphone, bobo ka eh.
Yes, meron na tayong pang-selfie. May pang-selfie na si Mama.
Mas maganda yung camera natin.
Hindi kayo na may cellphone.
Ah, thank you.
Ah.
Thank you.
Mm.
Thank you, Kuya.
Ako din, kuya.
<laughs>
Ha?
Ako din.
Ako din.
Wala akong cellphone eh.
<laughs> Gusto pala.